Manahi.
Oh, kala mo ha? Legit si Phoebe pare, legit. As in, legit, legit pre. Hindi ako, promise.
Yung totoo.
Oy.
Oh. Legit, hindi ako. Hindi ako. Hindi ako.
Eh, be, paano mo nasabi si Phoebe?
Si Phoebe nga, si Phoebe nga.
Paano mo nasabi?
Ha?
Paano mo nasabi?
Kasi nandito ako kanina.
Oh.
Tapos sinaksak niya ako, tumakbo ako.
Tapos?
Pagkatakbo ko, nakita ko yung shotgun.
Wait, kailan nangyari yun?
Tapos nag-heal muna ako onte.
Mga ilang minutes?
Ang ingay!
Ngayon lang, as in ngayon lang pre. Hindi pa nga.
Ang ingay!
Hindi totoo yun.
Ang ingay, gago!
<laughs> Wait.
Sino yun?
Ano na?
Nagsisino ka?
Si Bien, magkasama kami ni Phoebe magdamag, di ba?
Ang ingay, gago!
Kasama ka namin.
Oo.
O, tag-ina mo.
Ay!
<laughs> Joke lang, joke lang. Gagi, hindi ako ano.
<laughs> Wala pang bala yan. <laughs> Wala pala. O, tag-ina mo. Si Clown, gago.
Gago, gago, gago.
Wait, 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 wait. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang.
Wait, teka lang, paano ba?
Ay, tag-ina, dalawa kayo. Hayop. <laughs> Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Wala akong laban. Wait, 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 wait. Ay, tangina ni Bien.
Hindi ba sumaksak sa akin?
Hindi, gagi.
Hindi.
Si Clown yun.
Magkasama kami ni Phoebe.
Ah, si Clown pala yun?
Simula umpisa.
Nagkamali kasi ako ng tingin pare.
Kaya sabi ko, <laughs>
Sorry, my bad. My bad, my bad.
Oh, hindi sa'yo magkasama kami ni Ian.